Hello mga ka-D I Y, for today's video, ay ipapakita ko kung paano magpalit ng brake pads ng Mio i one two five. Ito yun mga kailangan gamit: stock brake pads, long nose pliers, ratchet at twelve millimeter socket wrench. Unang step para matanggal ang brake caliper sa front shock, kailangan gumamit ng twelve millimeter na socket para matanggal ang dalawang twelve millimeter na tornilyo. Pangalawang step, gamit ang long nose pliers, tanggalin ang dalawang pin lock ng brake caliper, para matanggal ang lumang brake pads. Pangatlong step, para makabit ng madali ang bagong brake pads, kailangan gumamit ng special tool para madaling maitulak ang piston caliper sa loob ng brake caliper, at kung wala naman nito, pwede naman gumamit ng ibang paraan para maitulak paloob ang piston ng brake caliper. At ang huling step, ang pagpalit ng brake pad sa brake caliper, at pagkatapos para maibalik sa dati, kung ano ang huling kinalas, ay siya naman ang unang ibabalik.
At kung nagustuhan mo ang aking video, baka naman pwede makahingi ng like and share, at pakisubscribe na rin ang aking YouTube channel. Thanks for watching.